May mga nagtatanong kung magkano daw ba ang ginastos ko or nagastos ko nung pumunta ako dito sa New Zealand. So, ang visa ko nung pumunta ako dito sa New Zealand ay working holiday visa at nag-hire ako or nag-seek ng help from an immigration consultancy. Ang bayad ko noon sa immigration consultancy na New Zealand Immigration Help Service or yung NZIHS ay 150,000 pesos at binayaran ko yon ng 3 staggered payments. Ang first na 50,000 ay nung nag-sign ako ng engagement letter with the immigration consultancy na NZIHS. Ang second na 50,000 ay nung ila-lodge nila yung visa ko. And then yung final na 50,000 ay nung lumabas or na-approve na ang visa ko. Ang iba pa ang gagastusan nyo ay yung visa fee na nasa around 10,000 pesos at mapupunta yan sa Immigration New Zealand. So, bale yan yung bayad nyo pag-apply ng visa. And then, yung iba pang ginastusan ko ay syempre yung airfare ticket going to New Zealand na nasa around 20,000 to 35,000 pesos. And then, travel insurance pa na nasa 10,000 pesos. Pero syempre, kung hindi ka mag-hire ng immigration lawyer or immigration consultant at magdediretso ka lang or magdi-DIY ka lang ng application nyo, so mas makakatipid kayo dahil no need na kayong magbayad sa immigration consultancy.